Pinaaapura ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa kaukulang mga ahensya ng gobyerno ang mga proyektong irigasyon. Ito'y sa harap ng inaasahang banta ng matinding El Niño sa susunod na taon. Sa kanyang talumpati sa inaugurasyon ng Balbalungao Small Reservoir Irrigation Project sa Lupao, Nueva Ecija, binigyan ng Pangulo ng apat na buwan o hanggang Abril ang Department of Agriculture at National Irrigation Administration para tapusin ang mga proyektong patubig. Binigyang diin ni Pangulong Marcos na kailangang matiyak ang sapat na supply ng tubig at kuryente sa panahon ng tag-init, kaya mahalagang makumpleto ang mga proyekto.
Yung mga project na gagawin natin, meron tayong apat na buwan. Apat na buwan para tapusin lahat yan, maging operational na lahat yan. Dahil ang ginawa kong deadline para sa ating mga departamento ay sa ay kako sa kanila, ang isipin natin, ano ba yung kaya natin gawing matap, ma, kaya nating matapos by April of next year. Nang sa ganon, eh, pag dumating, pag Mayo, ay nandyan pa yung uh, tagtuyot at hindi pa umuulan, ay meron naman tayong sapat na water supply, unang-una. Kasama na rin dyan, alam naman natin, kapag mababa ang tubig, ma, nagig, nagkakaproblema sa kuryente.
Ang Balbalungao Small Reservoir Irrigation Project na may eight hundred forty hectare service area ay mayroon ding hydropower component. Inaasahang makikinabang rito ang halos anim na raang magsasaka at kanilang pamilya sa mga barangay ng Balbalungao, San Isidro, Salvacion, Santo Niño at Mapampang. Para sa M B C Network News, ito si Let Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.